Sa bawat lipad ng isang eroplano, dala nito ang daan-daang pangarap, pamilya, at panalangin. Pero paano kung sa gitna ng ulap, ang tiwala mong sasakyan ay biglang magkaroon ng seryosong problema? At paano kung ang bawat segundo sa ere ay parang sentensyang bitin sa pagitan ng buhay at kamatayan? Bago ang lahat, pa-like, subscribe and click the notification bell button para laging update sa tuwing maglalabas ako ng bagong video. Ito ang totoong kwento ng Flight 243, isang biyahe na dapat sana'y ordinaryo pero naging isang himalang hindi malilimutan ng sinuman. April 28, 1988, galing sa Honolulu, Hawaii, paalis na ang Aloha Airlines Flight 243 papuntang Hilo, Hawaii. Isang maikling domestic flight lang ito, mga 35 minuto sa ere. Sa loob ng Boeing 737, may 89 na pasahero at 6 na crew members. Karamihan sa mga pasahero ay lokal, mga residente ng Hawaii, ilang turista, at may ilang pabalik sa trabaho. Lulan sa eroplano si Claribel Lansang, isang veteranong flight attendant. Mahigit 30 taon na siya sa serbisyo, kilala sa kabaitan at disiplina. Ang piloto ay si Captain Robert Schornstheimer, isang veterano rin sa paglipad. Kasama niya ang co-pilot na si Mimi Tompkins, isa sa mga iilang babaeng piloto noon sa kanilang airline. Habang abala ang mga pasahero sa paghahanap ng upuan, pag-aayos ng bagahe, at pakikipag-usap sa katabi, walang sinuman ang nakaramdam ng kaba. Ang araw ay maliwanag, walang bagyo, lahat ay normal. Pagkatapos ng ilang minuto, lumipad na ang eroplano. Habang papataas ito sa himpapawid, tanaw ng mga pasahero ang asul na dagat ng Pacific Ocean. Kalma, payapa, wala ni isang indikasyon na may mangyayaring hindi inaasahan. Pero sa loob ng ilang minuto, magbabago ang lahat. Eksaktong 13 minuto matapos lumipad ang Flight 243, habang nasa altitude itong halos 24,000 feet, bigla na lang may isang malakas na putok na yumanig sa buong eroplano. Ang mga pasaherong tahimik kanina, biglang napasigaw. Ang ilan, akala'y sumabog ang makina. Ang iba, napahawak sa upuan. Pero ang mas matindi, biglang may malaking bahagi ng bubong ng eroplano ang nawawala. Oo, nawawala. Parang tinanggal ng dambuhalang kamay ang parte ng eroplano, simula sa likod ng cockpit hanggang sa unahan ng mga wings, butas, kitang-kita ang langit. Ang hangin ay pumasok na parang ipu-ipo. Nagwala ang mga papel, bags, at kahit ilang maliit na gamit. Ang mga pasahero sa unahan, biglang nawala sa paningin ng iba. Tinangay ng hangin. At ang pinakamasakit, si Claribel Lansang, ang flight attendant na nasa gitna ng aisle, hinigop palabas ng eroplano. Sa isang iglap, siya ay wala na. Ang mga crew sa cockpit, sina Captain Schornstheimer at co-pilot Mimi, biglang tinamaan ng matinding ingay at pressure. Pero kahit pa masakit sa tenga, at halos hindi marinig ang isa't isa, pinilit nilang manatiling kalmado. Ang eroplano ay halos gumugulong, nanginginig, at tumatagilid. May decompression, sigaw ng co-pilot. Rapid decompression, biglaan at malawakang pagkawala ng pressure. Isa ito sa pinakadelikadong sitwasyon sa eroplano. Ang mga oxygen mask ay bumagsak. Ang ilan, hindi na kayang isuot sa sobrang takot at pressure. Marami sa mga pasahero, nagdarasal na lang, ang iba, umiiyak, at may ilan na tahimik, tila tinanggap na ang posibleng kamatayan. Pero ang piloto ay hindi sumusuko. May pag-asa pa tayo, bulong ni Captain sa sarili. Ang tanong, saan sila magla-landing? At maaabot pa ba nila ito? Sa kabila ng kaguluhan sa loob ng eroplano, isa-isa ring kumilos ang mga natitirang flight attendants. Sa kabila ng hangin na pumapasok, sa ingay, sa takot, nagawa pa rin nilang tulungan ang mga pasaherong nangangapa sa mga oxygen mask, at kalmang pinapaupo ang mga tumatayo. Si flight attendant Michelle Honda, sugatan sa ulo, pero patuloy ang trabaho. Isa siyang bayani sa gitna ng unos. Sa cockpit naman, pinilit ni Captain Schornstheimer na dalhin ang eroplano sa mas mababang altitude. Dahil kulang na ang oxygen, kailangan nilang bumaba, mabilis. Pero hindi rin pwedeng masyadong mabilis, baka mag-collapse ang buong fuselage. Babaan mo pa, dahan-dahan lang, utos niya sa co-pilot habang pinipigilan ang panginginig ng manibela. Samantala, sa loob ng eroplano, ang mga pasahero ay parang nasa isang nakakatakot na pelikula. Marami ang naghawak kamay. Ang ilan, tahimik na umiiyak. May ilan, nagre-record na ng huling mensahe sa kanilang pamilya gamit ang mga lumang camcorder at tape recorder. At sa gitna ng lahat, may isang misteryosong pasahero sa likod. Walang nagsasalita tungkol sa kanya, pero mula nang mangyari ang pagsabog, nakita siya ng ilang pasahero na parang kalma lang. Nakaupo, nakatikom ang bibig, tila may alam, pero wala pa silang panahon para pag-isipan yun. May mas mahalaga pa, ang makaligtas. Ang tanong, saan sila magla-landing? Dahil hindi na kayang abutin ang orihinal na destinasyon sa Hilo, nagpasya si Captain na i-divert ang flight pabalik ng Kahului Airport sa isla ng Maui, pinakamalapit na ligtas na paliparan. Pero hindi ito madali. Ang katawan ng eroplano ay parang papel na gusot. Ang bubong, halos kalahati ng harapang bahagi ay wala na. Ang ilang wiring, exposed. Hindi nila alam kung kailan ito bibigay. At higit sa lahat, walang katiyakan kung kakayanin ng katawan ng eroplano ang pressure ng paglapag. Pero kahit anong takot, tuloy ang laban. Isa ito sa mga momentong wala ka ng ibang maasahan kundi ang Diyos, at ang galing ng piloto. Final approach, bulong ni Mimi. Nanginginig ang kamay, pero steady ang puso. Habang papalapit na sa runway, nakita ng ilang pasahero ang mga ambulansya, bumbero, at rescue personnel na naghihintay. Para bang sinasabi ng mundo, handa na kami sa kahit anong mangyari. Nagdasal ang lahat, hinawakan ang upuan, pinaikit ang mata, at sa isang malakas, marahas, pero kontrolado, paglapag, nakalapag ang eroplano. Nang huminto na ang eroplano, bumukas ang mga emergency exit. Isang sunod-sunod na sigaw ng mga tao, hindi dahil sa takot, kundi sa tuwa. Ligtas sila. Isa-isa silang bumaba. Ang ilan, buhat ng rescue. Ang iba, naglakad, nanginginig pa sa takot. Lahat ng pasahero at crew, buhay. Maliban kay Claribel Lansang, ang flight attendant na tinangay ng hangin. Ang kanyang katawan ay hindi na natagpuan, pero sa puso ng lahat, siya ay isang bayani. Lumabas sa investigasyon na ang dahilan ng aksidente ay metal fatigue, kalumaan at kahinaan ng parte ng katawan ng eroplano, na hindi agad nakita sa maintenance. Dahil dito, nagbago ang maraming protocol sa aviation safety. Pero teka, naalala niyo ba yung misteryosong lalaking nasa likod ng eroplano? Ayon sa ilang pasahero, nakita nila siyang tumayo pagkababa, tumulong sa ilang matatanda, ngumiti sa crew, at basta na lang nawala sa crowd. Walang pangalan, walang record ng boarding pass, para bang hindi siya talaga pasahero. May ilan na nagsasabing baka anghel siya. Wala mang kumpirmasyon, isang bagay ang tiyak, himala ang nangyari, at ang langit mismo ang nagligtas sa kanila.